Hi, what's up guys? So ayan, for today's video, meron akong i-share sa inyo na application at dalawang beses na ako nakapag-withdraw. So ito yun guys. So very successful na talaga siya, kaya legit talaga siya. Kaya ano pang gagawin natin? I-share ko to sa inyo para pwede niyo din siyang pagkitaan tulad ko. So this is the extra income lang natin guys. So anong gagawin natin? Tara na at i-share ko sa inyo.
Ayan, so andito tayo ngayon sa aking dashboard. So makikita nyo, naka-crown set ako. Ito ako, nandyan ako sa live na yan. Nakaupo ako dyan. At ngayon papakita ko sa inyo na ito dito, legit talaga to kasi nakapag-withdraw na ako ng dalawang beses. So makikita nyo, meron akong coins. So yung coins, pwede natin i-convert to points para ma-withdraw natin. So kailangan lang natin makipag-trade. Meron lang tayong kakausapin ng mga tao na mga legit na pwede tayong babatuhan tayo ng points at babatuhan din natin sila ng coins para convert to points na yon. Basta ganun lang guys, kapag nandito na kayo sa apps na to, matutunan din yun siya. So punta tayo dito sa withdrawal. Tapos meron makikita kayo dyan total amount. So meron akong $1 at meron pa akong pending na $3. So nasa total of $4.89 na ako. So nakapag-withdraw na din ako nito ng dalawang beses. So dito sa taas merong record dyan. So puntahan natin yan. At ayan, dito, ito yung katunayan guys na legit talaga tong application na to kasi dalawang beses na ako nakapag-withdraw. So ayan, pindutin natin to yung unang withdrawal ko. Ayan, makikita nyo dyan na na-transfer na sa aking <clears throat> GCash account kasi GCash yung ginamit ko dito. Doon ko tinransfer ang aking sahod dito sa application. So meron akong unang withdrawal ko dito ay 511. So ito yung tinry ko kung legit ba talaga siya. And yes, napatunayan ko legit talaga siya. At pangalawa kong withdrawal, ayan, 503 naman ang aking pangalawang withdrawal. So ang minimum lang talaga ng withdrawal ng points dito para makapag-withdraw ka ay 100 coins. So ayan, equivalent yan sa $10. So ayan, yung minimum dollar dyan is 100 coins para 100 points para ma-convert siya ng dollar na $10. So yan yung minimum. So kung gusto niyo talagang ganito na extra income, ang kailangan niyo lang, puntahan niyo lang sa comment section or sa description, i-download niyo lang yung apps na to. Tapos pag-download niyo, mag-fill up lang kayo doon at dapat naka-authenticate na kayo. Kung pagdating niyo dito sa baba, ayan, ito yung profile natin. Pagdating niyo, meron na kayong ganyan at hindi pa kayo naka-authentication, hindi pa kayo nakapag-register sa authentication. So make sure puntahan niyo itong authentication na yan. Ayan, so dapat nakaganito na kayo, naka-certified na kayo para magawa niyo yung mga task dito. At kapag napasa na kayo ng authentication nyo, punta kayo dito sa rewards. Dito sa rewards, ito nyo makikita yung mga kailangan nyong gawin dito sa apps na to. So ako, andito ako guys sa join the party for 1 hour. So naka 41 minutes na ako dyan. Kapag natapos ko na dyan, i-claim ko siya dito din. So kailangan pindutin ko lang yung reward dyan. At pag na-receive ko na siya, yung 800 na points, madadagdagan na to ang aking points na 18,000 points, madadagdagan na siya. So, ganun lang naman siya guys, kadali. Tapos kapag umabot na siya sa 100 points, pwede ko na siyang withdrawin. So, ganyan. So, ngayon andito ako. So, pindutin natin yan.
So, ayan ako guys. So, makikita nyo dito, box na yan na sumasayaw. So, pag pindot nyo dyan, meron kayong makukuha na 5 coins. Ayan, so 5 coins, i-receive nyo lang yan at nandito yan nadadagdag. So, kanina, diba, 75 ngayon, naging 80 coins andito sa baba. So, ganyan lang siya. And, itong galing sa akin, 2, 3, 4, ang tawag niyan ay crown set. So, dilaw yung upuan niya. Di tulad dito sa baba, ayan, 7, 8, 9. So, hindi dilaw yung upuan dyan. So, kapag gumawa ka ng task, dito ka lang umupo sa 2, 3, and 4. Ganun lang gawin nyo, guys. Pag pumasok kayo ng party live, dyan lang kayo umupo. Yung mag-join kayo ng party, 1 hour, dyan lang kayo umupo. At every 5 minutes, claim nyo yung rewards nyo dito sa box na yan, sa mystery box. So, ayan. At dito naman, balik tayo. Kasi hindi muna ako magli-leave dyan kasi mag-join muna ako ng party. Dito sa baba, makikita nyo lahat ng nagla-live dito. Ayan, lahat ng nagla-live. Tapos dito sa pangalawa, dito nyo makikita yung nagpa-party live. Ayan, tulad ng sinalihan ko, party live yun, na nakaupo ako ng crown set. Dito naman sa gitna, dito lahat yung mga nagpo-post ng mga video. And dito naman sa isa, ito naman yung message. At sa kadulo naman, ito yung ating profile. So, ganun lang yun siya guys, kadali. At kapag gusto nyo lang yung mga task nyo andito, yan lahat. So, yun nga sinabi ko kanina, after dito sa aking party, dito sa aking party live na sinalihan ko, mag 1 hour din ako na live. So, yung 1 hour na live, wala kang gagawin. Basta nakapokus lang yung mukha mo sa camera, ganun lang yung gagawin mo. So, wala lang, kahit kumain ka pa, kahit sumayaw ka pa, basta nakaharap sa'yo yung camera. So, ganun lang siya, guys. So, sasabihin ko sa inyo, ito legit talaga tong apps na to. Kung gusto nyo i-try, andun yung link sa comment section natin or sa description. So, pagkakitaan nyo to guys, kasi ako dalawang beses talaga ako nakapag-withdraw nito. So, wala talaga akong binayaran dito, diba? Enjoy, enjoy lang. So, while naglo-load kayo, pwede nyo gamitin dito. So, ako data lang naman gamit ko dito. So, nakabawi-bawi din ako dito. So, kung gusto nyo i-try, i-download nyo na at mag-apply na kayo dito. Ano, isa pa pala dito guys, ako wala akong agency. May nag-o-offer dito na apply agency, apply agency kasi tutulungan ka. Pero ako hindi ako nag-apply ng agency kasi mas maganda daw pag walang agency. Yun yung alam ko ha sa maraming nagsasabi sa akin dito. Kasi dito, makakapag-withdraw ka kahit walang agency. So, yun lang guys. I hope may natutunan kayo sa akin at magkaroon kayo ng extra income.